Yon, good morning mga bossing. Another day, another car na naman tayo. So meron tayo ditong Hyundai Accent na CRDI. So inilapit sa atin to ng ating kaibigan na uniform. Ang problema na ito, mga bossing, kakapa-overhaul niya lang. Siguro mga weeks, 3 weeks o 2 weeks na yata kasi nasa duty siya tapos umuwi lang siya para kumustahin yung sasakyan. Ngayon, nirelease yung sasakyan. Ang naging problema dito mga bossing, overheat kaya niya pina-overhaul. Ang naging problema after ma-overhaul, hindi na nawala yung lagapakan ng makina. Ayan, para na siyang daig pa yung mga makina ng 4BC2. Ano? Eh, ang CRDI natin na diesel ng Accent ay ano yan, tahimik yan, no? Minsan napagkakamala na natin gasolina ang tunog. So ito na, papakita ko sa inyo ano nangyari. Yan yung laman ng radiator niya, tubig niya. Oh, manual to mga bossing ah. Ayan, so I suggest na ibaba ulit kasi nga hindi ko alam baka may problema doon sa loob. Kasi kung fuel knocking lang to, dapat to palyado. Hindi naman siya namamalya na kapag ang problema, sobrang lakas ng tunog ng makina pag bumibirit. Para siyang nagsusuntukan na si Manny Pacquiao at si Mayweather. <laughs> Ang lakas ng tunog. So yan, ibababa ulit natin. Tapos tingnan nyo naman nangyari. Ito yung radiator. Ito yung laman, no? Maapektuhan talaga ang cooling system niyan. Dahil sa ganyan, no? O, baka sabihin nyo, nilagay lang namin, no? Ayan yung butas ng bypass tube na pupunta doon sa cooling system sa mga water jacket. Dukutin natin. Kaya dapat to malinisan ng gusto yung buong water cooling system nito para umaayos yung operating temp niya. Tapos bubuksan natin yung sa may baba, sa may block, kasi nandoon namin naririnig yung naglalagapakan, no, bukod doon sa head. So hindi ko na to na videohan nung dumating, pero nakakaawa si sir, yung tropa natin. Dahil nga ang di ko maintindihan, naka-uniforme na si sir, hindi yung tiningnan ng ating kapwa gumagawa. Ngayon hindi niya na mahabol, hindi niya na makita yung tao kasi nagtatago na.
So ayan mga bossing, ibababa natin to, aayusin natin. After natin maayos, bibidyoan ulit namin kung ano ang naging output o yung resulta ng aming pagkakabuo. So yan, pinabaklas ko na kay Marnel. Marnel, shoutout muna.
Shoutout sa inyo.
Iyan. So, meron din kami dito, Toyota Big Body. Full down engine rebuild kasi nga nagbabawas na ng langis at para siyang nagbe-vape, no? Yan, i-ano natin. Tapos, oh, shoutout muna JP Ariola.
Shoutout.
Oh,
Gusto ko mag-update.
<laughs> Si paring RJ. Hey, shoutout mo.
Shout out sa mga multo!
<laughs> Tapos ito si Ace. Oh, Ace, shoutout mo na. Nabuo ng cylinder head ng
Shout out sa mga asawa nila.
nabuo siya ng 4G13 na head top overhaul. Meron kaming tinatop overhaul na 4G13. So yun lang, ito yung pinaka major natin ngayon na papatinuin. So sana maging maayos yung outcome nito kapag natapos natin. Okay mga bossing, yun lang naman ang ibinahagi namin ngayong araw na to. Sa mga hindi pa nakapollow, huwag nyo kalimutan mag-follow at i-share yung mga video natin. Yan, CRDI, Hyundai Accent. Yan. Shout out sa inyo mga bossing and have a nice day po.